Dito kami ngayon sa probinsya ng Pangasinan. Ayan, ito yung sasakyan namin. At ayan po sila. At dito kami sa bahay ng kapatid ni Tito James. May birthday kasi. Yung pagkain nila guys na inahanda. Pakbet. Sotanghon. Bangus. Ano to?
Kalderetang
Kalderetang Baka.
baka. Makopa.
Melon, mangga, Watermelon.
Watermelon.
Sino? At kapatid ni Tito James, ayan. So nakita-kita naman tayo.
Ayan, dito kami
So kumusta yung ano nyo?
Ay, eh.
Yung...
Uy, oh, ala, ano ba? Hindi ko sanay.
Ha?
Parang kagabi. Hala, ano ba to?
Ha?
Ano yung kinukumusta mo ngayon sa akin?
Kumusta yung anak mo?
Ay, sobrang pogi pa din.
<laughs> Anak pala ang tinatanong.
Ano ba yung anak ko tinanong niya?
<laughs> Anak pala yung tinatanong.
Kain lang kayo dyan, mga walang hiya kayo. Mga walang hiya.
Kasta. Tramang mangan.
Huwag kayong mahiya, gano'n. Kain lang, kain, kain. Kain lang manice.
Kakain ka lang.
Kaya makaparasong picture.
So, saan din ano?
Yeah, itong mga to, nakarating na dito sa Alaminos. Nandito na naman sila.
Si Bakang.
Ay, kain talaga.
Lagi sa mga sarap na pagkain mo yan.
O, diba? Kain lang baka.
Wala mas malaking plato na ganito.
Ay, ganyan talaga.
<laughs>
Alam mo kung bakit?
Bakit?
Para kita ko kung ilang beses kang bumalik sa plato.
Ay! Ah, parang, kasi hindi makita ko paano ako kumain.
Sa kainan.
Oh, kaya pala
Oo. Ay, pero pag yung ano, yung mag-set up ng video okay. Hindi niyo naman pinansin.
Asan na?
Umot! Wapo.
naman.
Yan lang.
Ay, Manong.
Ay, ka na, besh.
So, kailangan natin talaga kumain para sa bata.
Oo.
Kain na kayo.
Kaya let's go.
Okay.
Kain ko lang.
Sila, bakit hindi sila kumain? Yung mga,
Ano yan? Siyempre kanina umaga, ngayong hapunan, kumain. Di ba kumain kami kaninang tanghali, gano'n. Tapos nagmerienda kami, may nagpansin.
Kamerienda lang nila.
Talaga kumain. Ilang araw na rin kaya kami dito.
Ah, dito na kayo nag ano?
Dito kayo kasi. Ano ka? Kasi, may napagod din naman ako sa...
Ilang araw na kayo dito?
Wednesday.
Wait, pangatlo. Doon pumunta kami ng Cavite, Silang. Kanina po kami pumunta noon. Doon kami nakisali sa kasal at naghadlang ng kasal sana pero hindi nahadlang kasi sabi ng, alam mo ba sabi ng simbahan?
<laughs> Oh.
Ang sabi ng simbahan,
Kapilya.
Ang sabi ng simbahan, mukha ba tayo mga manananggal.
<laughs> bawal kayo dito.
Parang silang manananggal.
Oo, kaya hindi kami nakapasok.
Ang papangit daw, kaya hindi sila pinapasok.
Hindi kami nakapasok kasi hinarang kami ng ano, ng power ng ano.
Ah, kaya.
Wala na tayo karapatan magpigil kasi kahit anong kuan, mas maganda talaga ang bride.
<laughs> Wala na kami karapatan magpigil. Mm-mm.
Maganda pa rin namin.
Oo.
Maganda siya, napanood ko. Napintas.
Uy, mas maganda sa, ano, biyanan?
Ay, maganda ang biyanan.
Sabihan ako.
Nagalamot ah.
Oo.
Sabihan ako.
Mas maganda yung biyanan.
Mm-mm.
Sobra na.
Mm-mm.
Sinungaling kayong dalawa, yung totoo lang.
Siyempre, may team kami sa'yo.
Huwag kayong kumain.
Kung ang pero usapan natin kabataan mo, maganda ka.
Ala, ganon din ang katawan ko ng
Hindi.
Was ka samang?
kabataan. Kaya lang sa akin katawan ko.
Ha? Was ka gloves?
Kabataan talaga.
O, di ba? Parang hindi 50.
Ano urig balik?
Ang cute ng mga pusa na yum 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 yum.
Ang mga iring.
Ang mga iring, yum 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 yum.
Pero kung sa biyanan ko, ikaw kang.
Ngayon, tinatanong pa ba yan? Kasi kung hindi natin siya piliin, papalayasin tayo dito.
Ay, mga bastos, parang gusto ko rin palayasin talaga.
Piliin natin siya.
Huwag na kayo kumain. Kailangan talaga piliin ako para ano? Para hindi palayasin.
Siyempre.
Bakit may maganda ba yung ano kagabi?
Hindi tayo pakakainin.
Program?
Ay, okay naman. Tapos, pinagrampa-rampa kami. Ay, Diyos ko, Mariosep. Wala naman ako mukhang irarampa.
Ah.
Nagpili-pili man sila ng ano, Face of the Night.
No.
Ganon. Tapos
By bat.
pinarampa ako. Hello, I'm shy.
Huh?
Hindi ako sa mga ganyan. Hindi ko yung papel.
What?
Wow.
No.
Ay, pakilala muna kita kay Bakang. Si Bakang.
Janine.
Janine?
AKA Bakang Vlogs.
Okay.
Ikaw?
Ha?
Sats. Ay, Chan.
Chan.
Chan?
Yeah!
Vlogger ako. I have 300,000-400,000 followers.
Really?
Siya naman,
Si Ann.
An?
Ann Patuan.
Okay.
Ang bang.
Ann Fabio.
Ala,
Wow!
Oo.
Ano pala yung una?
nakakainis sila. Yung tunay.
Huwag yung tunay kay kaya naman.
Uyo. Julius.
Julius na po.
JC.
Ate na akin.
Pagpagandahin mo yung lalaking bigkas. Bigkasin mo yung pangalan mo sa lalaking barko.
GC.
Sa babae naman, pag babae ka. Ah? <laughs> Di ba ang saya ko? Pero masakit kasi ulo.
Masakit ulo ko. Si Mia ngay.
Mia.
Tapos, pag lalaki,
Iberio.
Bio.
Bigkasin mo ng ano, bigkasin mo ng lalaki yung pangalan mo.
Awan. Kasuya ko. Mio.
Mio.
Ay, siya ni Manay Lantang. Hindi, hindi ka kay Manay.
Wala.
Manay, manay.
Mm-mm.
Ano kalding?
Ang nakalding o nagrigat pang butik. Ibaga nga mapan kayo ito, kat pamatan.
Kanding.
Litan, di. Ang
Bishi kanding.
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 Kanding sa inyo. Kanding. Sa amin din, kanding. Sa kanilang Ilocano, kalding.
Kakan.
Kalding.
Kalkan?
Yeah.
K-A-L?
L. Sa amin, N.
Parang tayo, kanding.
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 Sa kanila, kalding.
Sa kanila, kalding.
Sa inyo. Kanding.
Kanding.
Pareho sa atin.
Sa ano, pero siyempre, pag Tagalog, kambing.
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 Happy Fiesta!
Uy, hindi nyo kinantan nga yung
Tawagan ko nga yung pamangkin ko. Ano? Sino ba kasi mag-birthday? Hindi ba nagpakita?
Birthday nga anak niya.
Hindi. Pamangkin.
Hindi naka-live. Hindi naka-live. Halika rito.
Walang live video lang.
Halika rito. Oh, ito yung pinaka-pogi kong pamangkin.
Happy birthday!
Wala nang iba.
Happy birthday!
Magpakilala muna kayo kung sino
Ayan, happy birthday!
Pakilala kayo, pakilala kayo ha.
Kaya nga, ito na.
Ayan pala. Ay,
Nabot naman ang camera kaya.
Sino pa, ano pala ng birthday boy?
Kaya magpakilala pa ako.
Ah, pakilala.
Pakilala dahil.
Unahin ko muna sa, pagpakilala.
I'm Janine, 18 years old. Ikaw?
Justin.
Ilang taon ka na?
25.
Ah, bagay tayo.
Ano pala niya?
Ikaw naman.
Siya pala si Justin.
Pakilala ka nga.
Pakilala, dito, lapit, lapit.
Uy, Unahin ko muna yung kamay ko kay baka kaya naman.
Ito na yung pangalan bakla.
Bisaya yan. Marunong
Ay, Bisaya siya. Hello, ako pala si ano.
Oh, Mario.
Si Ann.
Mario!
Hoy, yung
Ako si Ann.
Kabalong magbisaya kay dugay sa Bisaya.
Ah, si Ann. 15 years old, single, naghahanap ng ano.
Okay na.
Taga-asa ka.
Taga Mindanao.
Dahil 15 years old ka na.
Taga de Oro. Ah, usapang ano to ha?
Mura
Usapang maganda at pogi. Taga Mindanao ako.
Kay
Oo, huwag mo nang agawan si Mia, Mia.
Ay, ayan pala, yung pala si Bea.
Naniwala ka na 15 years old siya? Yung totoo ha.
17.
30 years ago.
Ah!
Ay.
30 years ago Sa Davao.
Ay, saan ka sa Bisaya? Ay, Davao, sa Davao.
Davao siya.
Taga Davao siya kasi siya taga Davao. Doon siya inano.
Ano siya niraspa? Correct. Ah, yung tiyahin mo naman, pakilala ka sa tiyahin mo.
Kain mo!
No, I'm Ate Mia from
Ang kain mo!
Mia.
San Fernando, La Union.
Oh, di ba?
Oh.
Oh, Ilocano yan.
Happy birthday ha! And more birthdays to come. Mm.
Eh? Ay, wag niyong pisain.
Huwag natin pisain, malalaylay si, ano, si James.
Bakit?
Malalaylay.
Ay, ilang taon ka na, ano?
Ha?
Ano name mo ulit?
Just
Justin!
Justin, thank you, Justin.
Ay, ito ni Mama Bakla.
Yun, yung mama niya, baka sabunutan ka.
Wala! Ako ang ina niya.
Ah, siya pala yung ina.
Ay!
Ah.
Oh, si ate pala eh.
Sabi mo, ma'am, tita mama.
Tita Mama. Uyong!
Ilang taon ka na nga?
Uyong!
25.
Mag-26 ka na, be?
Galing siya na. Asan?
Mag-26
Saan ka galing?
Ano ginagawa mo sa Davao, be?
na to. Ha?
Nag-school ka doon?
Ah, okay.
School sa Davao?
Sa Davao.
Mm-mm.
Ito daw, Layman.
Seaman?
Ha?
So galing ka palang Davao.
Seaman siya, Beshi.
Ah, galing siya ng Davao.
Nag-work na to.
Ah, kasi na siya, Beshi.
Ngayon, vacation.
May malaking savings na siya.
Vacation Oo nga eh.
Marami na tong pera.
Hindi, nasa nanay niya.
Sino nanay? Ikaw? Ay, ito pala maraming pera dahil nasa kanya pala lahat.
Huwag ka muna mag-asawa.
Ah.
Magpakaligaya ka muna.
Ino-hold up ko yung mga yan. Hold up.
Ah.
Di ba?
Ah, kaya pala.
Huwag muna mag-asawa, magpakaligaya muna.
So, nagtatrabaho na siya ngayon.
Oh, bata pa.
Nagtatrabaho ka na ngayon, ano?
Oo, oh, ilang taon na?
Justin.
3 taon na.
3 years.
Oh, 3 years na nag-work to.
Mm.
Ah, ang pogi ng family natin.
So gusto ko kasi kuya eh.
Sino?